Balita mula sa tahanan.
Magandang hapon. Narito ang mga balita mula sa DMW nitong nakalipas na linggo. DMW, ginunita ang ika-63 kaarawan ni yumaong DMW Secretary Susan Ople. Ginunita ng Department of Migrant Workers ang ika-63 kaarawan ng yumaong Secretary Susan Toots Ople na isa sa pangunahing tagapagtaguyod ng karapatan ng mga migranteng Pilipino. Si Secretary Ople ang unang kalihim ng DMW na itinalaga ni Pangulong Bongbong Marcos at siyang unang nagpakilala sa ahensya bilang tahanan ng OFW. Kahit noong nasa pribadong sektor pa, walang pagod na inilaan ni Secretary Ople ang kanyang buhay sa kapakanan ng mga OFW. Itinatag niya ang Blas F. Ople Policy Center and Training Institute hango sa kanyang amang si dating Senador at Labor Secretary Blas Ople. Una nang pinuri ni Secretary Hans Leo J. Cacdac ang legasiya na iniwan ni Secretary Ople sa DMW at nangako na ipagpapatuloy ang kanyang mga nasimulan para higit na mapaglingkuran ang mga OFW at kanilang pamilya.
Balita mula sa tahanan.
Mga language training center hindi otorisadong mag-recruit ng OFWs. Muling pinaalalahanan ng Department of Migrant Workers ang mga Pilipino na nais magtrabaho sa ibang bansa na huwag magpaloko sa mga Japanese language training centers na nag-aalok ng serbisyo para sa overseas employment. Iginiit ni DMW Officer in Charge Bernard P. Olalia na hindi otorisado ang mga training centers na mag-recruit ng mga manggagawa para sa trabaho abroad at iginiit na isa itong uri ng illegal recruitment. Ipinaliwanag ng opisyal na inire-refer lamang sa mga paaralang ito ang mga aplikante para sumailalim sa language training pagkatapos ng selection at pre-qualification process na isinasagawa ng Japanese employers. Bukod dito, ang gastos sa training ay dapat sagutin ng employer at hindi ng aplikante. Kamakailan, ipinasara ng DMW ang Hikari Japanese Learning Center Corporation sa Panabo City, Davao del Norte, maging ang mga sangay nito sa Maynila, sa Rosario, Cavite, Davao City at General Santos City dahil sa illegal recruitment.
Balita mula sa tahanan.
126 OFWs mula Lebanon dumating sa bansa. Malugod na sinalubong ng mga opisyal ng Department of Migrant Workers ang nasa 126 mga overseas Filipino workers mula sa Lebanon sa magkasunod na flight sa Ninoy Aquino International Airport sa Pasay City.
Sinalubong ng tinatawag na Whole of Government Team sa pangunguna ng DMW ang mga OFW bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ligtas na maiuwi ang mga OFWs na naiipit sa mga krisis at mabigyan kaagad sila ng kinakailangang tulong. Unang dumating sa NAIA Terminal 3 sa Pasay City ang 52 OFWs kasama pa ang isang bata nitong February 10 sakay ng Qatar Airways Flight at QR932. Dumating naman itong February 11 ang 74 pang OFWs mula rin sa Lebanon.
Balita mula sa tahanan.
Balikbayan boxes ng tatlong OFWs nakuha na. Matapos ang halos 3 taon, nakuha na rin ng tatlong overseas Filipino workers ang kanilang balikbayan boxes makaraang asistehan ng Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration sa isang bodega sa Valenzuela City kahapon. Ang matagumpay na pagbawi sa mga balikbayan boxes ng mga OFW na sina Maria Leonora Roblo at Christopher Alba ay bahagi ng pagtugon ng DMW sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyakin ang kapakanan ng mga migranteng manggagawa at asistehan sila sa panahon ng kanilang pangangailangan. 32 boxes ang naklaim ni Roblo na naglalaman ng mga damit, kitchenwares, groceries at iba pang kasangkapan na binili niya at binigay ng kanyang amo. Dalawang boxes naman ang narecover ni Alba na naglalaman rin ng mga groceries, mga power tools para sa itatayo sana nilang negosyo na talyer, habang walo pang balikbayan boxes ang naklaim at ipapadala sa isang OFW mula sa Negros Occidental.
Balita mula sa tahanan.
At ito ang mga balita para sa linggong ito. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Dan Garcia.
At ako naman si Angel Niliasca mula sa tahanan ng OFW
sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.